Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jimbo Kapan T V, shout out kay Danilo Wamar, shout out kay Ray Vergara, shout out kay Jun Rinco, shout out kay Winifredo Cantindig, shout out kay Eric Francisco. Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Samantala, si Lily ngayon ay hawak-hawak ang Anvil of Valor Hammer na pagmamay-ari ng isang tulisan. At si Lily ay napabulong sa kanyang isip. Napakalakas pala ng mahiwagang sandata na ito. Paano nangyari na hindi nagamit ng isang tulisan na iyon ng mabuti ang hammer na ito? Maswerte din pala ako dahil ang hammer na ito ay hindi nagamit sa akin ng tama ng tulisan na iyon. Kung nagkataon, napunta ako sa isang sitwasyon na aking pagsisisihan na sila ay aking labanan. Sobrang nakakatakot ang lakas ng hammer na ito, sabi ni Lily sa kanyang sarili. Tingin ko ang hammer na ito ay lumalakas kung gagamit nito ay isang nilalang na nagtataglay ng mas malakas na spiritual. Kaya ganon na lang din. Ang lakas nito nung ako ang gumamit dito. At dahil ang isang tulisan na iyon ay nasa average lamang o higit pa ang spiritual nito. Kaya siguro hindi lumabas ang tunay na lakas at kakayahan ng mahiwagang hammer na ito. Oo, tama si Lily. Dahil ang kanyang hawak ay Anvil of Valor na ginagamit ng God of Justice. Kapag ikaw ay nagtataglay ng sobrang lakas, ang tinataglay na lakas ng Anvil of Valor ay lumalabas at mas lumalakas ito kung gagamit din ay isang nilalang na tulad ni Darryl. O ang mga Diyos sa God's Domain. O ang hari ng mga demonyo. At kung mababa naman ang spiritual na tinataglay ang gagamit dito, ito ay hindi maglalabas ng sobrang lakas at tunay na kakayahan nito ay hindi lalabas. Kaya gano'n na lang ang nangyari sa isang tulisan nang gamitin niya ang Anvil of Valor.
Nag-iba ito at mas lumakas. Nang si Lily na ang gumamit sa Anvil of Valor Hammer. Maya-maya, at biglang pumasok sa isip ni Lily si Darryl. Sa tingin ko ang hammer na ito ay mas mapapakinabangan ni Darryl. Si Darryl ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. Kung siya ang gumamit sa hammer na ito, ang hammer na ito at mas lalakas pa. Tama, nais ko mapunta kay Darryl ang hammer na ito. At ngayon ay kanyang seremonya bilang isang emperor ng Westrington. Maaari ko itong ibigay sa kanyang bilang regalo. Sabi ni Lily. Pero paano? Ayoko siyang tumingin sa aking mga mata. Baka kapag ako ay kanyang matignan, bumalik na naman ang lahat ng sakit na aking naramdaman. Nung ako ay kinalimutan na niya. Paano ko nga ito ibibigay? Sabi ni Lily. At maya-maya, si Lily ay biglang naisip ang pakay ni Sect Master Marvin. Sa Emperor ng Westrington. Tama, si Brother Marvin ang aking gagamitin upang maibigay ko ito kay Darryl. Ipapaabot ko kay Brother Marvin ang hammer na ito bilang isang regalo ng Assassin Sect kay Darryl. Dahil sa pagiging bagong emperor nito ng Westrington. At si Brother Marvin ay nais niyang maging kapanalig o maging kaibigan ang Westrington. Sa tingin ko ang hammer na ito ay mapapakinabangan din ng aming sekta. Bilang isang regalo, at upang pumayag si Darryl na na ang Assassin Sect at Westrington ay magkaibigan na. Tama, sabi ni Lily. Kailangan ko bumalik sa loob ng imperyo ng Westrington. Tingin ko hindi pa ito tapos. At si Lily ay nagpasyang bumalik sa mismong imperyo ng Westrington. At siya ay lumipad, at tumungo sa imperyo ng Westrington. Samantala, habang ang lahat ay iniisip pa rin ang naramdaman nilang spiritual at ang guhit na sinag patungo sa kalangitan. Si Zubaji ay biglang tumayo. Nang makita ni Ganggang ang pagtayo ni Zubaji, si Ganggang ay nagsalita. Mahal kong asawa, saan ka pupunta? Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay ngumiti lang at sinabi, nais ko puntahan ngayon si Brother Darryl upang magpaalam. Nais ko sana tignan kung ano ang nangyari sa lugar na pinagmulan ng sinag na ating nakita kanina. Hindi ako pwedeng magkamali. Hindi isang normal na nangyayari iyon. Sa tuwing may seremonya ang mga emperor, babalik din agad ako aking mahal na asawa. Sabi ni Zubaji kay Ganggang. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay nagsalita at sinabi, kung ganon, mag-ingat ka. Nais sana kitang pigilan. Ngunit ikaw ay kailan ay hindi naman nagpapapigil, kaya sana ay makabalik ka dito ng ligtas. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay ngumiti at sinabi, salamat aking mahal na asawa. At ito ay humalik sa ulo ni Ganggang. At si Ganggang ay nakaramdam ng pag-aalala nang malaman niya na si Zubaji ay tatango sa lugar na kung saan ang pinagmulan ng sinag na kanilang nakita kanina. Dahil alam ni Ganggang na medyo mapanganib ang gagawin ni Zubaji.
Dahil hindi nila alam bakit at paano nagkaroon ng ganong sinag sa lugar na iyon. Nang dahilan kung bakit nagdilim ang kalangitan at ang kulog at kidlat ay parang nagwawala. At maya-maya si Zubaji ay dahan-dahan naglakad patungo sa harapan ng stage para puntahan si Darryl. Sa paglakad ni Zubaji, siya ay pinagtitinginan ng lahat ng nasa stage. At nang makarating na si Zubaji sa harapan ng stage, ito ay nagsalita, "Brother Darryl," sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl, bumalik sa ulirat si Darryl at mabilis itong tumingin kay Zubaji. At si Darryl ay ngumiti at sinabi, "Ikaw pala Brother Zubaji. May nais ka bang sabihin sa akin?" Sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nagsalita at sinabi, "Alam ko na alam mo kung ano ang liwanag na ating nakikita kanina. Alam ko na alam mo na hindi isang normal na nangyayari ang ganang pangyayari kanina. Ang kalangitan ay nagwawala. Ang kulog at kidlat ay sabay na nagbibigay tunog sa kalangitan. At ang kalangitan ay biglang dumilim dahil sa sinag na patungo sa kalangitan na nagmula sa lupa. Tuldok, sabi ni Zubaji sa seryosong tono. Nagmaramdaman ni Darryl ang pagkaseryoso ni Zubaji. At nang marinig niya ang mga sinabi ni Zubaji, siya ay nagsalita at sinabi, "Tama ka nga Brother Zubaji. Mukhang may nangyari sa lugar ng pinagmulan ng sinag na iyon. At ito ay nasa aking nasasakupan. Dito sa Westrington. Ngunit ano ang talagang pakay mo sa akin Brother Zubaji para pumunta dito sa harapan at ako ay kausapin?" Sabi ni Darryl. Nag-uusap ang dalawa sa harapan ng stage. At ang boses nilang dalawa ay tatlo lang sila nila Lin, Zubaji at Darryl ang nakakarinig nito. Nang marinig ni Zubaji ang sinabi ni Darryl, siya ay ngumiti at nagsalita, "Brother Darryl, nais ko sana tapusin at dam ito hanggang matapos ang iyong seremonya. Ngunit nais ko sana puntahan at sadyain ang lugar ng pinagmulan ng sinag na ating nakita kanina. Pero babalik agad ako, kung wala man ako nakita kakaiba sa lugar na iyon. Ngunit kung may nakita ako na kakaiba sa lugar na iyon, baka hindi na ako makabalik sa iyong seremonya," sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay tumapak sa balikat ni Zubaji at sinabi, "Kung iyon ang napagpasyahan mo Brother Zubaji, hindi na kita pipigilan. Ngunit kung makakabalik ka dito mamaya, ay gawin mo," sabi ni Darryl. Nang marinig ni Zubaji ang sinabi ni Darryl, ito ay ngumiti at sinabi, "Maiwan ko na muna kayo Brother Darryl. At prinsesa ng mga elf. Maiwan ko na kayo," sabi ni Zubaji. At si Lin ay ngumiti lamang kay Zubaji. At si Zubaji ay mabilis na lumipad papalabas ng imperyo ng Westrington upang puntahan ang lugar ng pinagmulan ng sinag na kanilang nakita kanina.
Sa pag-alis ni Zhu Bajie, ang lahat ng tao sa stage ay medyo nagulat. At si Irene ay nagsalita. Yvette, saan pupunta si Emperor Zhu Bajie? Sabi ni Irene. At nang marinig ito ni Yvette, siya ay nagsalita at sinabi, tingin ko Irene, tutungo ngayon si kapatid Zhu Bajie sa lugar kung saan nagmula ang sinag na ating nakita. Dahil ang sinag na iyon ay ang pinagmulan ng pagdilim ng kalangitan. At ang kalangitan ay kumulog at kumidlat. At sa tingin ko, nais alamin ni kapatid Zhu Bajie ang nangyari sa lugar na pinagmula ng sinag na iyon. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Irene. Siya ay tumingin lang kay Yvette at humawak sa mga kamay nito. At samantala nakita din ni Queen Zilong ang pag-alis ni Zhu Bajie. Alam din ni Queen Zilong kung ano ang dahilan nito kaya si Zhu Bajie ay umalis ngayon sa imperyo ng Westrington. Na kahit na hindi pa tapos ang seremonya ni Darryl. At maya-maya, si Queen Zilong ay nagsalita. Mahal na reyna, ako ay aalis na. May nais lang ako puntahan at may gawin na mahalagang gawain. Kung hindi na ako makabalik, magkita na lang tayo sa ating imperyo. Ang daan-daang kasundaluhan ay akin iiwan upang may kasama ka bumalik ng South Cloud Continent. Kapag natapos na ang seremonya na ito at kung hindi na ako makabalik, nandyan ang ating mga general at mga kasundaluhan. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng reyna ng South Cloud Continent, ito ay nagsalita at sinabi, ngunit hindi pa tapos ang seremonya na ito. Hindi ba ito makakaapekto sa nais mong mangyari sa ating imperyo at sa imperyo ng Westrington? Sabi ng reyna ng South Cloud. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay ngumiti at sinabi, mahal na reyna, ang aking pag-alis ay hindi naman siguro ito makakaapekto sa nais kong mangyari sa ating imperyo at sa imperyo ng Westrington. Dahil ngayon, alam na natin kung sino ang bagong emperor ng Westrington. At ngayon si Darryl na ang bagong emperor ng Westrington. Hindi na natin kailangan pamangamba sa lakas at bangis ng imperyo ng Westrington. Dahil alam ko hindi naman gagawin ni Darryl na tayo ay kanyang kalabanin. Tuldok. At alam ko na alam mo ang iyong katayuan ay isa sa mga asawa ni Darryl at ikaw ay isang reyna ng South Cloud. Kaya lahat ng nais ko mangyari ay matutupad. Ikaw na lang din ang bahala magbigay ng regalo natin sa imperyo ng Westrington. Kung hindi na ako makabalik pa, sabi ni Queen Zilong sa reyna ng South Cloud Continent. Nang marinig ito ng reyna, siya ay nagsalita, ikaw talaga, kung nais mo na nga umalis wala na akong magagawa. Mag-iingat ka na lang. At kung hindi ka na nga makabalik pa dito, sana sa aking pagbabalik sa South Cloud sa ating imperyo ay dapat ay ikaw ay aking makikita roon. Maliwanag ba? Sabi ng reyna sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Queen Zilong, ito ay humawak sa kamay ng reyna ng South Cloud at sinabi, Aalis na ako ate. At si Queen Zilong ay dahan-dahan tumayo, at naglakad patungo sa likod ng stage. At ito ay lumipad at umalis nang walang nakakakita. Mabilis na lumipad papalabas ng imperyo ng Westrington si Queen Zilong. At ito ay tumungo na din sa lugar ng pinagmulan ng sinag na kanilang nakita kanina. At maya-maya, si General John ay lumapit na din kay Darryl at sinabi, Mahal na Emperor Darryl, ang lahat ng tao ay nasa ayos na. Silang lahat ay nakapasok na sa ating imperyo. At ang kanilang kalagayan ay nakapwesto na ng ayos upang mapakinggan ang nais mo iparating sa kanilang lahat. Sabi ni General John, Mahal na Emperor Darryl, maaari na kayong mag-umpisa. Sabi ni General John.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!